Guys, palis na kami. Papuntang Tingloy. Ito si pare Jaime. Pare Leandro, yan. Ang ating bangkero. Kabio. Nasa mainit. Okay, try natin doon. First time na pupunta tayo ng Tingloy. Yan. Okay guys, mamaya na uli. Update tayo. Okay guys, malapit na tayo sa tabi. Ayan. Bale, Tingloy na yan. Mga 5 minutes, nasa tabi na tayo. Guys, yan. Ayan. Ganda ng araw. Mamaya na nakatayo pa. Ayan guys, ihatid naman yung isa. Para sa kabila. Yung si pare, uuna na. <laughs> Mangungulekta sila, ako na sumabay lang. Oh, itong spot. Tatry tayo dito. Ito. Okay guys, first time na mamimingwit dito sa spot na to, sa Tingloy. Tingloy City. Ayan. Oh, ito. Nakisabay lang ako sa bangka. Ay pare. Okay, guys, update mamaya. Jaime, ito yung manok mo. Yung sinasabi mo, ayan. Ayan na, ang lalaki. Ayun ang paa. Ayun. Ayan, Jaime. Ayan ang inahin. Ayan ang manok. Ang ganda ng manok, oh. Focus pa natin. Ayan, Jaime. Ayan, Jaime, ang manok mo. Ang laki. Ayun ang inahin. Brown. <laughs> Texas. Ganyan ang tanda mo na may balahibo. Magalaw ang kamay. Ayan, guys. Ayan, ang manok ni Jaime. Sabi ni Jaime. Okay.
Ayun guys, nakahuli tayo. Unang huli natin. Padalawang hagis. Tuko. Tuko ang isda dito. Ayan. Ito guys, nakahuli tayo ng isa. Tuko. Yan, ito ang lugar. Yan, lugar. Baka sakali tayo, hagis tayo ulit. Yan. Okay, re-release natin yun guys, maliit. Alpasan natin. Okay guys, release natin. Si Tuko, release. Bye-bye. Iyon. Ayan. Nakadapa. Para lang siyang palo. <laughs> Okay, yan guys. Ay meron na agad manlalambat. Paano tayo makakahuli nito? <laughs> Wala na tayong pag-asa. Ay, ang manlalambat. Yan na. Ayan na. Nasa harap natin. Nagtatanaw. Lipat tayo ng tayo. Hanap tayo ng ibang pwesto. Ayan guys, manlalambat. Wala. Hindi tayo makakahuli nito. Galing sila dun sa malayong yun. Pero mukhang hindi pa sila nagbabagsak. Parang bagong dating din lang. Pero may kaagaw na tayo. May manlalambat. Okay guys, update mamaya. Ito guys, nakahuli ulit tayo. Second catch. Tuko na naman. <laughs> Ay, tuko na naman. Talagang maswerte tayo sa tuko. Ito. Ganda ng bato dito. Ayan. Ayan. Okay, release natin guys. Guys, dito natin alpasan sa butas. Okay guys, alpas, release. Yun. Yun. Okay guys. Bye-bye. Ito guys, release natin. Oh! Puro tuko. Oh, bye-bye! Yun. Yun. Ayun. Ayan guys, fish on uli ako. <laughs> Pang-apat. Tuko na naman. <laughs> Super laki. Ayan guys. Layo na ng spot ko. Nandun na ako. Ayan, doon ako galing guys sa kabilang yun. Doon sa kabila ng pinagkiloan yun. Pero ito pa rin, ang huli ko, tuko pa rin. Okay, release uli natin. Natin. Malabo ang tubig. Nagis na natin. Ito na. Yun. Wala na siya. Guys, kain tayo. Gutom na. Tapos yung baon natin. Kain tayo guys. Kasi po, super.
Apat pa lang nahuli natin guys. Maliliit, puro tuko. Marami kumakagat pero hindi mahuli. Medyo malalaki kaya lang hindi natin makuha. Sayang. Nakakagutom. Kaya kakain muna tayo guys. Layo na yung hinagisa natin pero wala pa rin huli. Maliliit ang isda. Walang pag ganito malaki. Naanin na lang natin sa kain. Baon sa dahon ng saging. Ay, sarap. Kain tayo. Hindi sa kabilang yun. The spring. Doon ang mainit. Mabini. Dito Tingloy. Tapat lang.
Save na natin. Guys, mamamana. Hindi talaga tayo pagkalooban. Yan, si tatay, mamamana. Kanina manlalambat, ngayon may mamamana. Yun. Wala na tayong pag-asa guys, makahuli. Bukod doon sa manlalambat, ay may mamamana. Ayan. Guys. Wala tayong pag-asa makahuli. Lambat, mamamana. Guys. Hagis ulit tayo. Baka sakali pa rin. Ayan guys, tahimik ng dagat. Medyo malakas kanina. Kumakalma na. Wala pa rin ako nahuling malaki. Puro maliit. Puro tuko. Ayan. Tara, try ko lang humagis. Ayan guys, nakahuli ako. <laughs> Nag-iba naman, kulapo. Medyo malaki oh. Ayan. Malaki siya. Medyo malaki. Nahuli ko ngayon. Nakachamba. Ayan. Pero i-release din natin. Hindi natin i-keep. Iisa naman kasi eh. Ayan guys. Alpasan natin ito. Pero malaki siya. Gitla ko sa harap na kumagat. Sa harap na siya kumagat guys. Ayan. Tanggalin natin. Tanggalin natin. Ayan guys, nahuli natin. Ang laki. Hindi natin na-video. Ano. Ayan. I-release natin guys. Iisa naman. Pero kung madadagdagan man, iiyain na. Pero release muna natin. Catch and release tayo ngayon. Yan, nakaisa tayo. Isang kulapo grouper. Release natin. Yun. Yan, ayan guys, nasa bato. Ayan oh. Ayan. <laughs> Nakahiga.
Iyan, nahawakan ko pa guys. Ayaw pa niyang umalis ito oh. Oh. <laughs> Ayun, lumangoy na. Ayun, yun, yun, yun. Guys, nakahuli ulit ako, cigar wrasse. Ito. Rock. Cigar wrasse, malaki din siya. Kaya lang i-release pa rin natin. Guys. Okay. Yan. <laughs> Hindi ko matukot. Hindi ko mahuli. Okay. Huwag mag-alala, re-release kita. Okay guys, alpasan natin. Ayun ang lure na nakahuli. Yun ang kinagat niya. Guys, release natin. Ayan. Oh. Guys. Release, release. Bye-bye. Bye-bye. Ayan. 1, 2, 3. Yeah. Bye-bye. Ito guys, nakachamba <laughs> ng malaki. Oh, laki. Ah, kasi laki ng tsinelas guys, oh. Ayan. Nakaisa. Laki. Pura. Oh. Guys, nakaisa tayo. Thank you. Laki. Ayan oh. Hindi kasya sa camera. <laughs> Laki. Ayan siya guys. Laki. Okay. Atin kayang alpasan. Re-release natin guys. Alpasan natin. Laki. Kanya oh. Okay oh. Okay. Alis kasi laki ng paa ko oh. Oh. Laki. Ayan. Pachempo. Laki ah. Ayan. Ah. Okay, guys, tatanggalin natin. Alpasan natin. Oh, laki. Ayan. Guys, nakahuli ulit tayo. <laughs> Grouper. Ito. Yan, grouper. Eh, parang pwede natin itong ikit. Ah. Pwede siyang maprito. Yan, guys. Sinuot niya sa bato. Binuklat ko pa yung bato. Sumaksok siya. Yan, guys. Yan, dito ako nahuli sa spot na to. Pagkalma pala guys, makubit. Mas maraming nahuhuli. Yan. Dito. Sige, atin munang tatanggalin. Alis na kami! <laughs> May nahuli isang malaki. Nakahuli. Yan. Babay na.
Uwi na uli.
Mamaya lang, update na lang mamaya.